Oh.
Tulungan mo ko, ma.
Wait lang. Guys, welcome sa aking channel. Ito guys, ng mais guys. White corn ito guys. Puting mais. White corn. Ay, ay makuha. Meron pa itong isang ang laman. Ayan. Kuha tayo mais. Medyo malalaki lang kunin natin. Ayan. Ito, malaki guys. Oh. Ayan. Mm. Ang laki. Bibi, oh. Mm. Mm.
Tulungan mo ko, ma.
Oh, wait lang.
Gusto mo kakain ng corn, ma?
Mm. Eh, eh. Lang. May corn. Tabi-tabi po. Mm. Ayan. Mm. Mm. Yan. Dami na to. Mm. Mm. Ako, yun po. Mm. Ayan. Ito na guys, oh, nakuha akong mais. Mm. Hirap palang lagayan eh.
Hello, guys.
Mm.
Nine years old na ako, guys.
Seven pa lang. Ayun, meron pa dun oh.
Huh?
Ayun, oh.
Seven na ako, nine, seven is old.
Opo, seven years old.
Bilis.
Mm. Ano, kaya mo pa?
Guys, seven years old na ako, guys.
Mm.
Yan.
Ayan ang balatan ko.
Hmm.
Oh, diba?
Corn. Marunong daw siya guys magbalat guys. Oh, nahulog. Huwag mo ilagay dito.
Nahulog ko.
Ang binalatan lang. Yan.
Sige, Mama.
Hmm, diyan ka lang ha. Kuha pa tayo.
Kuha ka ng corn ulit.
Hmm, diyan ka lang. Guys. Ang iba guys, di pa lumaki. Pero may bunga na siya. Mm-mm. May sili dito. Mm, papaya oh. Di lumaki. Yan. Sili dito guys. Tabi-tabi. Tabi-tabi po. Ito may sili pa dito. Hindi nala.
Ano ba yan? Doon mo lang ilagay. Naku naman, pahirapan mo pang sarili mo.
Hindi, kunin ko nga yung lagayan ko. Hindi maano. Walang lagayan.
Ano po ano?
Diyan ka lang, iniwan. Dito, awa, ah, dito. Iniwan mo yung lagay ko ng ano, sili. Doon lang. Ano, balik na naman siya dito. Babalik pa nga ako doon. Thank you for watching.